Ayan. Hello mga ka-Ilocana, today's video natin, ang everyday na ginagawa natin sa bahay, yung mga routine natin everyday, na kung paano tayo mag-prepare ng pagkain natin para sa mahal natin sa buhay. Umpisahan natin. Ito ang routine ko sa bahay. Araw-araw ginagawa ko ito. Katulad ngayon, ayan, magsasaing tayo muna ng pagkain. Ayan. Ayan. Tayong mga Pilipino ay mahilig tayo talaga sa mga kanin. Hindi tayo mabubuhay. Kahit sabihin natin na nagda-diet tayo, hindi tayo mabubuhay na walang kanin. Alam natin yan lahat. Kung marunong ka nga dumiskarte sa buhay, makakatipid ka talaga. Dahil tag-ulan ngayon, ang ulam natin ay munggo. Ito yung munggo na araw-araw natin inuulam. Yung dahil tag-ulan na ngayon, ito yung hinanda ko para sa pamilya ko yan. Kung paano ko yan, kinuha, tinatanggal ko yan. Tinatanggal ko yung ano niya, yung balat niya. Ito siya, oh. Ayan. Tingnan niyo kung paano ko tinanggal. Ayan, wait lang at iayos natin tong camera natin. Ayan siya. Ayan. Ayan siya. Ito yung tinatanggal ko. Ayan na, tingnan niyo. Tingnan niyo kung paano ko tinatanggal. Iayos natin itong camera natin. Ayan. Ayan siya. Ayan. Ayan. Ito ay ano, binabad ko siya. Binabad ko siya nung kagabi para mawala yung ano, yung balat niya. Magaspang. Karamihan sa atin ay gumagawa tayo ng ganito. Nag-uulam tayo sa panahon ng tag-ulan. Ayan, ito tingnan niyo, lumulutang. Madali lang ito. Madali lang ito tanggalin. Ayan. Marami na akong natanggal na balat. Kasi magaspang eh. Sabi ng mga iba, ang balat ng munggo ay maganda daw sa katawan. Pero ako naman ay magaspang kasi nakaka-choke naman sa lalamunan natin. Ito ang kinalakihan ko. Nung bata pa ako, talagang paborito ko ang munggo. Kasi ang nanay ko, kung meron siyang kamag-anak na naghahanda ng munggo, inuuwian nila talaga ako. Dahil yun lang ang kinakain namin dito sa probinsya. Ito lang yung mura at marami.
Dito sa probinsya natin, nakakabili ka ng isang ano, yung isang supot na malaki, yung tinatawag nating ano, sukatan, sanggudwa sa Ilocano. Yung ano, yung sukatan ng pineapple juice na malaki, ang nagkakahalaga yon ay 100 pesos. Pero kung nasa Manila ka, talagang mahal ang bilihin doon kumpara mo dito sa probinsya natin. Dahil tanggal ko na yung balat, saing ko na para maumpisahan na natin yung misyon natin ngayon, yung trabaho natin sa araw-araw. Mahirap magkaroon ng trabaho sa bahay. Sabi ng mga iba, bahay ang pinakamarami talaga. Saing ko na. Damihan natin. Ngayon, lagyan natin ng, siguro maluluto ito, mapapakulan, lumalambot na. Pwede nang tanggalin sa kaldero. Sa oras na, siguro 45 minutes lang yung ano siyang oras. Kailangan lumambot. Ayan. So, ito ang kailangan natin gawin. Ngayon, ang hinanda ko para sa munggo, ito na yung mga ano ko, ito na yung mga gulay ko. Tingnan niyo sila. Ayan. Yan ang mga gulay ko. Ayan, mga gulay ko. Kung hindi ka maarte dito sa probinsya, maraming libre na pagkain, mga ulam, yan, nakukuha lang sa ano, paligid. Nakukuha lang sa ano, sa mga, ayan. Nakukuha lang sa mga, ano dyan, mga bukid, ayan. Ang daming preskong saluyot. Nakakapag-ulam ba kayo ng ganito? Ang tinatawag natin sa ibang bansa ng ganito, tinatawag natin spinach, ayan. Pero dito sa atin, mga Ilocano, mga ka-Ilocana, kalunay, kwantong, kuna tayo. Kwantong. Ito naman yung preskong saluyot, o, tingnan nyo, ang sarap ng saluyot. Ito yung pinaka the best na gulay na inuulam natin. Ayan. Ang pagpili ng ganito, yung kalunay na tinatawag natin, tinatanggal natin ito. Ayan. Masarap ito isahog sa balatong, munggo. Ayan.
Nung bata pa ako, dumadayo talaga kami doon sa may mga bukid-bukid. Kasi malayo naman kami sa may mga nagtatanim ng ganito, humihingi kami ng mga ganito. O doon sa taas ng bahay namin, dahil may mga tanim ng tatay ko na maraming gulay. Ayan, masarap ito sa munggo. Alam nyo ba na ito ay mahal sa ibang bansa? Sa Italy, ito yung tinatawag namin na ganito, spinach ang tawag nila. Sabi ko, ayun pala yung tinatawag na spinach ay ano, kalunay o kwantong. Tawag natin kwantong. Parang Chinese, ano, Chinese words. Ayan, ayan siya. Sa ito yung ano, ito yung dahon talaga na ano, mataas siya sa mga katulad ko na low blood, yung mababa ang mga dugo. Ito yung inuulam ko. Marami dito kasi sa amin. Kinuha ko doon sa pamangkin ko. At libre pa. Pag namasyal na kami, nag-ano na kami, naghihingi na kami ng mga gulay. Kasi dito naman sa amin, sa apartment, wala naman kaming sariling gulay. At pupunta lang kami dyan sa mga kamag-anak o sa bukid namin. Ayan, para kumuha. Ayan. Pero dito sa ano, sa probinsya, kahit dyan lang sa may mga bukid, nagbibigay sila, pinapayagan kami ng humingi dahil hindi naman madapot ang mga kailokano natin. Ito, most especially sa mga kamag-anak natin sa Paoay, sa mga kapatid ko, ayan, mga kamag-anak ko. Ayan, shout out sa mga taga-Paoay, sa mga kamag-anak ko dyan, na mababait. Ayan, sila yung mga nagbibigay sa akin ng gulay pag namasyal ako doon. Pero alam niyo, malaking benepisyo sa katawan natin itong mga gulay. Kahit simple lang, kahit tinatawag nila na pagkain ng baboy. Hindi naman pagkain ng baboy ito kasi mga ano kasi, mga ignorante, sabi natin na ignorante o mga mayayaman na nagsasabi na pagkain ng baboy ang gulay na ito. Bakit sa ibang bansa, ang mahal-mahal ng ganito? Yung mga tinatanim nating halaman eh, ang mahal-mahal, kinakain na doon, salad. At saka alam niyo ang tawag nila ito sa ano, sa Arabic, jerjer. Oh, maniwala kayo man o hindi, talagang tinatawag nilang jerjer, salad. Ginagawang salad ito. No, pero matulis yung dahon niya, ah. Ayan, shout out sa mga OFW dyan, sa Kuwait, sa saan sulok ng mundo na nakita nyo ang videos ko. Di ba, ito ay tinatawag natin jerjer dyan sa, ano, sa Arabic, dyan sa mga Middle East ito. Pero matulis lang yung ano, yung dahon niya. Ginagawang salad, lalo sa malalaking okasyon.
Ang buhay natin dito sa Pilipinas ay madali lang naman mabuhay kung sanay ka sa simpleng buhay na katulad namin. Na katulad namin na nasanay na kami kung ano yung meron, pinagtsatsagaan na lang namin. Kung ano yung kaya namin bilhin, yun na lang ang kinakain namin. Kasi kung nasanay ka na sa simpleng buhay, hinahanap-hanap mo talaga. Yan. Kaya karamihan sa atin, karamihan namin, karamihan sa ating mga Kailokana, ay namimili talaga sila ng gulay. Dahil kahit sabihin mo na mas masarap ang karne kaysa sa gulay, mas marami naman ang benepisyo ang gulay. Lalo ng ganitong gulay, oh, ang mura lang, hindi mo lang binibili ito, hinihingi mo lang sa mga kamag-anak. Ako, hindi ako nahiyang humingi sa mga kamag-anak ko kasi marami naman silang extra na ganito, doon lang sa bukid. At saka ito, walang spray. Habang lumalaki sila, wala, hindi siya tinatablan ng spray ko. Kasi matinik siya eh. Yan, tingnan mo, sa dami ng libre dito sa probinsya. Kaya yung mga iba na may lupa dito sa probinsya, mas gusto nilang matira dito sa probinsya kasi marami talagang, marami kang masisave, marami kang maiipon. Katulad ng mga gulay na yan. At saka dito, mura na din ang pagkain. Hindi mo na kailangan pang bumili ng ano, mamahalin. Oo, malunggay lang eh, marami ng benepisyo, karne pa kaya. Ang karne ay hindi ko ina-advise na kakainin natin. Meron ding mga iba na mga sosyal na pamumuhay, yung mga may kaya sa buhay, na ang gusto nila ay yung mga masasarap. Kasi yung mga iba ayaw nilang kumain ng mga dahon-dahon. Pero hindi nila alam ito, ito yung talagang gamot sa katawan natin. Ito, pwede mo itong gawing salad. I-boil mo lang ito at lagyan mo na ng kamatis para hindi na masira, i-blanch mo lang. Yan ang ginagawa ko. Para sa susunod na araw, pag kailangan mo mag-ulam ulit, ito na yung isasahog mo sa munggo, sa malunggay, pwede na. Yan, o, sayang yung dahon niya. Kaya maraming nasasayang na gulay dito, yung mga iba, hindi nila kasi alam ito. Kasi alam lang nila, ay pagkain daw ng baboy, hindi naman pagkain ng baboy. Pagkain ito ng tao. At masarap talaga siya. Ayan. Kasi, sabi ng pagkain ng baboy, dahil matinik.
Meron na akong isahog sa ano, malunggay bukas. Ito naman yung ano ko, yung nilaan ko para isahog ko sa munggo. At ito naman yung dahon ng ano, yung paltong dahon ng sitaw. Yan, yung mga sitaw na kinukuha natin. Ayan. Marami kang mabibili talaga dito. Yan ay pinahingi lang sa akin, binigay lang naman. Ayan. Ito yung dahon na favorite ko talaga, na hindi ko talaga makakalimutan habang nabubuhay ako. Kasi nung lumalaki ako, nasa bukid lang ako, kumukuha kami ng mga dahon ng saluyot. Inuulam namin. Alam niyo ba, ang saluyot talaga, ito yung pinaka the best na gulay. Kasi marami siyang benepisyo katulad ng malunggay, ayan. Yun talaga ang hindi nila alam na marami silang simpleng dahon lang pero marami talagang magagamot ito. May nagsasabi na anti-cancer, pero hindi ko alam kung proven na yon. Kaya mga ka-Ilocana, na katulad ko na simpleng buhay dahil sa kahirapan, at kailangan natin mag-save ng pera, ilalaan natin para sa mga ano natin. Hindi lang naman pagkain kasi ang kailangan natin pang araw-araw. Kailangan natin yung ano, maglaan para sa health natin, sa mga kalusugan natin. In case na magkasakit ka, meron kang ilalaan para sa hospitalization mo, pambili ng gamot. Ay, sobra na, ang mahal-mahal ng gamot ngayon. Magkasakit ka lang, ay lampas-lampas na 1,000 mo, wala ka pang mabibili na 1,000 na pagkain o 1,000 na gamot. Kung bumili ka lang ng antibiotics, ay naku, wala na. Kaya ingatan natin ang sarili natin, mas lalo yung kalusugan natin. Kumain tayo ng mga preskong gulay, yung mga iwas tayo sa mga maraming spray. Katulad ng mga nandyan na galing sa mga, bakit pa tayo bibili ng ano, mamahaling gulay? Eh, nandito na yung mga super food, super gulay na nagbibigay ng mga masustansya sa atin. Kaya kung maarte ka, hindi ka mabubuhay talaga. Hinahanap-hanap mo yung kaartehan mo sa buhay. Wala nang arte-arte ngayon dahil ang buhay na ngayon, mas mahalaga na kumakain tayo ng three times a day kaysa sa ano, kaysa sa nag-aarte ka pa dyan na hindi mo naman kayang bilhin yung pinakamasarap na gustong-gusto mong ulam. Ito ay makabili ka ng 10 pesos na saluyot, 20 pesos. Pwede na yun. Kaya, salamat, pasalamat ako sa mga kamag-anak ko na kahit papaano, ay binibigyan tayo ng ulam. Ayan, ay lumalampas na yan, lumalampas na yung niluluto ko.
Ito ang routine natin everyday. Ito yung routine natin sa bahay. Na kahit papaano ay nakaka-ano tayo ng ulam. Ayan. So, thank you guys sa mga panonood niyo sa akin. Support my videos. So, manood lang kayo sa susunod na videos ko ay paano tayo mag-save ng pera para sa sarili natin o para sa mga kalusugan natin, para sa pamilya natin sa susunod na araw o henerasyon. Thank you guys.